Good morning mga sir and ma'am. Uh, ito share ko lang sa inyo, no. Ang ginagawa namin ngayon ay Nissan N V three fifty. Uh, galing pa sila sa Bulacan. Ayan, dinayo pa tayo para ipa-check yung kanilang Nissan N V three fifty. Ayan, ang tinakbo ng kanilang unit ay two hundred thirty-three, five hundred twelve kilometers. So medyo mataas-taas na rin. Ayan. And then ito yung na-read natin sa kanya ay T C boost sensor, turbocharger at exhaust pressure sensor B. So ang concern dito ng may-ari ay naglolo lolo power siya. two thousand lang daw ang R P M. Then upon checking ng, sa ating scanner, ito yung mga lumabas. So related lahat to sa operation ng turbo. Turbo actuator, turbo, turbocharger, ayan, related lahat dyan. So ito, napansin ko dito yung cover ng mismong turbo ay wala na. So parang nabaklas na dati. And then itong rod ay nakataas na supposed to be nakababa siya kapag naka-off ang susi. Ayan, dapat po nakababa yan, yung rod na yan. Nasa lower position yung pinaka mismong uh, uh, actuator uh, arm niya. Ayan, pero siya ngayon ay nakataas. So maaaring stack up to sa open. Kaya nangyayari, ayan, yung reading ng nakukuha dito sa may turbo actuator ay abnormal. Kaya meron tayong na-read dito na T C boost, turbocharge at exhaust. Ayan. So dapat kasi kapag in-start nyo ang makina, ah, kusa lang siya ngaangat. Pero dito sa case na to ay nakaangat na. So ibig sabihin stack up siya. Ayan, stack up siya sa open. Kaya abnormal yung nababatong signal galing doon sa turbo actuator. Ayan, kita, kitang kita nyo, ayan oh, nakaangat. Nakaangat yung mismong arm nung turbo actuator. Na, na, at naka-off na yung engine niyan. So naka, naka-on lang yung susi. So dapat nasa baba po yan. Yan. Kapag ganyan ay uh, may abnormality sa operation niya, o maaaring stack up dun sa turbo actuator o kaya turbo uh, charge niya. So pina-start natin, ayun, wala pa rin pagbabago. Ayan. <clears throat> So rev rev, ayan, wala pa rin pagbabago doon mismo sa pinaka rod. So same pa rin yung position nung rod and then yung turbo actuator arm. <clears throat> Yan. So kapag ganyan guys ay may problema po yan. So it's either turbo actuator o kaya yung mismong turbo. Pwede rin naman wiring. So dito chinek ko na yung wiring nito. Chinek ko yung supply papunta dun sa turbo actuator para pagganahin yung turbo mo, turbo actuator motor. Eh, so far okay naman. Wala naman akong nakitang uh, voltage drop dun sa supply papunta dun sa uh, turbo actuator, negative at positive. Then chinek ko na rin yung signal, okay naman. So wala namang problema dun sa electrical niya. And then napansin ko dito kasi yung turbo actuator niya ay parang kapapalit lang. Ayan. Kaya hindi tayo dun nag-focus sa turbo actuator. So dito tayo sa may uh, turbo. So kung makikita nyo, yan, nakababa na ngayon yung mismong arm ng turbo actuator. So tinanggal ko kasi yung pinaka mismong rod niya papunta dun sa turbo. <clears throat> Ayan. Sa pinaka wastegate ng turbo, sa yung arm o yung rod na yon papunta dun sa wastegate. Ayan, tinanggal ko siya. And then kapag nire-rev ko, ayan, umaangat naman siya, bumababa. Ibig sabihin nagpa-function ng normal yung ating turbo actuator. Ang problema nga lang kapag nakakabit na tong mismong arm o yung rod ng uh, galing sa turbo is yun, nag-stack up na po yung kanyang uh, turbo actuator. Yan, hindi na po siya nagpa-function. Nag-stack up na po siya sa open. Yan. So dito, try natin ikabit ulit. Yan. Mukhang malambot na yung ano eh, yung turbo actuator uh, mechanism niya dun sa loob eh. So ayan, kinabit natin siya ulit and then try ulit i-start. Mm, umangat na siya. Yan. Tapos off ang engine. Off ang engine, yan. Hindi na ulit gumana. So ganyan ang nangyayari sa kanya. Uh, nag-stack up siya sa up position yung kanyang turbo actuator. Ayan, kahit ano, uh, i-rev mo siya, wala pa rin pagbabago, ganun pa rin. Ayan, umaandar po yan. Ayan, ganun pa rin, kahit i-rev o patayin, stack up pa rin. Ayan. So tanggalin natin.
So kapag ganito ang na-encounter nyo sa unit nyo, ayan, naka-off ang susi, naka-on, ayan, nakababa. So kapag ganito ang na-encounter nyo sa unit nyo, isa yan sa procedure na pwede nyong gawin is i-check yung uh, turbo actuator. Ang gagawin nyo lang, uh, tanggalin yung pinaka mismong rod. Tapos pag natanggal nyo na, start nyo. Then kapag nag-function siya na umakyat, na umangat, ibig sabihin okay yung turbo actuator. Pero kapag ganyan nangyayari tulad sa issue na to, uh, kapag nilalagay yung mismong rod ng galing turbo ay nag-stack up, ibig sabihin ang sira po ay sa loob ng turbo. May naiipit doon sa mechanism ng turbo o sa wastegate niya, sa mechanism doon sa loob na siyang nagko-cause kung bakit ito nag-stack up. So ganun lang ang pwede nyo uh, gawin para ma-check nyo kung ang problema ba is yung turbo actuator o kaya yung mismong turbo na ang may problema. So tanggalin nyo lang yung rod. Kapag in-start nyo at umakyat, umangat, gumalaw yung mismong turbo actuator arm is okay yun. Kapag naman hindi umangat at hindi gumalaw, ibig sabihin uh, not good yung inyong turbo actuator. So yun yung papalitan nyo. Then kapag ganito sa issue ni sir, ay ang recommendation natin dito is yung mismong turbo assembly na. Kasi mayroong mechanism sa loob niya na uh, nagmamalfunction o kaya naiipit. Ayan, ganun ang nangyayari. So dito ay recommendation natin ng turbo assembly. So yun lang guys, uh, maraming salamat po sa panonood. Uh, keep safe. Thank you for watching.